Yan mga master, mayong buntag. Di ana punta diri sa kahumadyan mga master. Panguha na punta og kuan. Baki. Nanguha ko og paon oh. Kuhol. Mao ni atong ipaon. Na diri kang kauban sa Israel. Ayun oh. Painan natin yung kuan natin. 1-0. Huli ka. Liit. Yun, ang laki. Ang galing, ang galing. <laughs>
Diyan sa gilid.
Muntikan ka na. <laughs> Muntikan ka nang makawala. Gumagaling-galing na konti sa malo. <laughs> Ang magandang tambayan dito mga master oh. Ay, kuan dito. Tulay na kahoy. Ganda. Wa patay ko ha, tulo ka buok. Tulo ka buok. Matumal mga master. Tatlo pa lang yung huli ko. Israel lima. Matumal naman. May nagkukurente kasi. Yan, nabulabog yung gilid niya. Nasalubong namin kanina yung mga nangurente. Ayun. Laki. Manya nito gusto. Yun. Ay, atis.
Dito.
Wala na daw. Ayos ah. Sunod-sunod.
Yan na.
Shoot.
Di ka pa makawala. Laki-laki ka pa naman.
Wa na may baki, nahurot na siguro. Naubos niya ta dong.